Ipinaliwanag na dahil pinili ng Wudang Sect na huwag pumatay, hindi nila maipagtanggol ang kanilang sarili laban sa isang mapangwasak na mga pag-atake mula sa masamang sekta. Dahil dito, nasunog ang tatlo sa kanilang mga palasyo at hindi na nila muling maitayo. Nagtaas ng boses si Mayang Jin, tinanong ang sect master kung hindi pa rin ba niya naiintindihan. Itinuro niya na habang umiiwas sila sa lahat, lalo lang silang nanghihina. Sumigaw muli si Mayong Jin na ang Wudang Sect ay mauwi sa pagkasira. Ano pa ang silbi ng pagkakaroon ng sampung utos? Sigaw naman ni Mayang Gang, tinatanong si Mayang Jin kung iminumungkahi niya na itapon nila ang sampung utos, at kung nabaliw na siya. Binibigyang diin ni Master Gang na ang mga utos ay kumakatawan sa kanilang kasaysayan at pagkakakilanlan, at kahit na ang kalusugan ay maaaring bumuti, ang mga patakaran ay dapat pa ring sundin. Kaya't si Mayang Gang ay malakas na hindi sumasang-ayon kay Mayang Jin at nagmumungkahi kay Mayang Jin na maaaring siyang humiling din sa kanila kung nais na maging isang masamang sekta. Nilinaw ni Mayang Jin na hindi ito ang ibig niyang sabihin, ngunit lahat ng iba pang matatanda ay sumusuporta sa pananaw ni Mayang Gang. E pinaliwanag ni Mayang Jin na hindi yun ang ibig niyang sabihin. Binibigyang diin ni Mayang Gang ang kahalagahan ng pananatiling tapat sa kanilang mga prinsipyo. Nag-aalala siya na kung magbabago sila ng hindi nag-iingat, maaari silang gumawa ng mga bagay na mali. Ipinaliwanag ni Master Jin na hindi niya hinihiling sa kanila na magsimulang gumawa ng mga maling bagay. Ang aking mga patuloy na tanong, kung paano magiging sigurado si Mayang Jin tungkol sa mga kahihinatnan ng pagbabagong ito. Ang Sect Master pumagitna at sinabihan silang dalawa na tumigil na sa pagtatalo. Nagpasya siya na gusto niyang makipag-usap kay Mayang Jin ng pribado at inutusan ang lahat ng iba pang matatanda na umalis, ngunit nagprotesta ang mga elder, e giniit ng Sect Master na kailangan nilang umalis. Atubili silang umalis at sina Jima at Chung Woo ay nananatiling nakamasid. Lumingon si Cheng Wo kay Jimmy at tinanong kung ano ang susunod nilang gagawin. Iniisip ni Jimmy kung ang lahat ng ito ay talagang napakalaking bagay. Kung tutuusin, ito ay tungkol lamang sa pagkain ng karne. Nakikita niyang nakakalito ang lahat ng mga patakarang ito at mga pag-uusap ng pagbabago. Tumigil sandali si Jimmy at nag-aalala kung masisira nito ang kanyang pagkakataong maging Master Apprentice. Kinabukasan, tinawag ng Sect Master si Jimmy. Sinubukan ni Jimmy na pakalmayan ang sarili, iniisip na ito ay tungkol lamang sa pagkain ng karne, at ang parusa ay hindi maaring maging ganoon kabigat. Ang Sect Master, gayunpaman, ay ipinaalam kay Jimmy na siya ay nakagawa ng tatlong krimen na ikinagulat ni Jimmy, na nag-iisip na ito ay tungkol lamang sa pagkain ng karne. Siya ay naiwang nagtataka kung ano ang nangyayari at ang kanyang mga pangarap na maging isang dalubhasang disipulo ay nawasak na ngayon. Nagsimula ang Sect Master sa pagsasabi kay Jimmy na nakagawa siya ng tatlong seryosong pagkakamali.
Una, nilabag niya ang isa sa sampung panuntunang sinusunod ng kanilang sekta, kahit na ito ay para tulungan ang kanyang among si Mai Yang Jin. Pangalawa, binago niya ang mga teknik na ipinasa mula sa kanilang mga ninuno ng walang pahintulot at tinuruan sila ng ibang ulam. Sa huli, sinaktan niya ang isa nilang kapwa bata. Tinanong ng sect master si Jimmy kung sumasang-ayon siya sa mga singil na ito. Pakiramdam ni Jimmy ay tambak ang lahat ng mga akusasyon laban sa kanya. Tinitingnan niya ang mga matatanda na tila sabik na siya ay parusahan, at siya ay tahimik na yumuko sa kanyang sarili na siya ay tatayo laban sa kanila. Pagkatapos ay sinabi ni Jimmy na oo, sumasang-ayon siya sa mga akusasyon, iniisip niya kung anong uri ng mga parusa ang pinaplano nilang ibigay sa kanya at iniisip kung dapat ba niyang ayusin ang mga bagay-bagay kung hindi siya nasisiyahan sa kanilang mga desisyon. Sinabi ng sect master na siyang namamahala na siya ang magpaparusa ng totoo sa kanyang mga pagkakamali. Sinabi niya kay Jimmy na para sa susunod na buwan, kailangan niyang ayusin ang lawa ng kapayapaan. Tunay na sorpresa ito para sa kanya, dahil naisip niyang makakatanggap siya ng mas malupit na parusa. Ang sect master binanggit din na sa ngayon, hindi niya papansinin ang katotohanan na kumakain si Jimmy ng karne. Ang desisyong ito ay nakakabigla sa lahat ng matatanda. Ang patuloy kong mga katanungan, kung ano ang ginagawa at pinaniniwalaan ng sect master na dapat makulong si Jimmy. Ang kanyang mga aksyon at naniniwala kay Jimmy. Iniisip ni Master Gang na masyadong maluwag ang parusang ibinigay ng sect master kay Jimmy. Sumang-ayon ang ibang matatanda kay Mayang Gang, lalo na't sinira ni Jimmy ang isa sa sampung utos. Iminumungkahi nila na muling isaalang-alang ng sect master. Gayunpaman, mahigpit na sinabi ng sect master sa lahat ng matatanda na huwag haminin ang kanyang autoridad bilang sect master. Pinutol ng sect master ang karagdagang talakayan, inutusan niya si Jimmy na umalis, at si Jimmy ay walang magawa kundi sumunod. Habang si Mayang Gang ay nagpapatuloy at nag-aapoy sa galit, paglilinaw ng isa pang master na si Mayangwa, pagkatapos ay tinanong ang sect master kung maaari siyang magsalita, pinayagan ito ng sect master. Tinanong ni Mayongwa kung ang desisyon ng sect master ay nauugnay sa positibong epekto ng pagkain ng karne ni Mayang Jin at ang kanyang kalusugan. Ang sect master ay nagtatanong kung narinig ni Mayangwa ang tungkol sa Nanjing. Si Mayongwa ay nagkukumpirma na narinig niya na si Matong Jin ay bumuti ng sapat upang mamasyal. Inamin ni Mayangwa na nahihiya siya dahil dapat siya ang gagawa ng ginawa ni Jimmy. Bilang Wudang medical expert, matagal nang inaalagaan ni Mayangwa si Mayang Jin. Alam niya simula pa lang na simula sa paggaling ni Mayong Jin, kakailanganin niyang kumain ng karne, gumaling si Mayongdong, ngunit siya ang doktor na responsable sa pag-aalaga sa Mount Jin sa mahabang panahon. Alam niya kung paano tutulungan ang Mount Jin na gumaling, ngunit siya hindi makagawa ng aksyon, kahit na wala nang mas mahalaga kaysa sa buhay ng isang tao. Ang Sect Master sumasang-ayon, ngunit nilinaw na hindi lang ito ang dahilan kung bakit niya pinayagan ang master na kumain ng karne.
Ang lahat ng matatanda ay curious at nagtatanong kung ano ang sirang Sword Pool at ang Broken Sword Pavilion. Ang mga lugar na ito ay napakahalaga sa Wudang, at ayon sa kaugalian ay walang sino man ang pinahihintulutang pumasok sa kanila sakay ng kabayo o may mga armas. Ito ay bagay sa pagmamalaki para sa Wudang. Gayunpaman, mahigit sampung taon na ang nakalipas mula nang sirain ni Haya Cry at Magang ang mga lugar na ito, at hindi pa rin ito naibabalik. Naguguluhan si Jimmy at nagtataka kung ano ang ginagawa ng sekta sa buong panahong ito. Wala man lang guard doon. Nakahanap si Chung Woo ng kakaiba at tinanong si Jimmy tungkol dito, totoo nagtanong kung ano ang nangyayari, at ipinaliwanag ni Chung Woo na sa pagpupulong sa umaga kasama ang iba pang nangungunang mga disipulo, tinalakay nila kung ano ang kanilang gagawin para sa araw na iyon. Binanggit nila ang pagpapadala ng ilang tao, ngunit walang dumating. Iminumungkahi ni Jimmy na maaaring nagseselos sila, marami sa iba pang nangungunang mga apprentice ang nanggaling sa may kayang mga pamilya at ang pagkakaroon ng isang tulad ni Jimmy sa kanilang klase ay maaaring makasakit sa kanilang pride. Bukod dito, binago ni Jimmy ang kanilang mga diskarte, natalo, sinira ni Jimmy ang mga utos ng walang parusa at pinahintulutang kumain ng karne ng ilang sandali. Ang lahat ng ito ay maaaring nakakaabala ng husto sa kanila. Walang may gusto sa outsider, lalo na kung exceptional ang outsider na yon. Sa ibang salita, baka sinusubukan nilang ibukod si Jimmy. Alam ni Jim, na may kumpiyansa na sinabi na dapat silang maghintay hanggang sa siya ay maging isang dalubhasang disipulo, dahil pagkatapos ay ipapakita niya sa kanila kung ano siya at talunin sila sa sarili nilang laro. Napansin ni Sheng Wu na tila medyo galit si Jimmy at tinanong siya kung ano ang mali. Sinabi ni Jimmy kay Cheng Wu na may importante silang gagawin, kaya kailangan na nilang umalis. Curious si Chung Woo kung ano ang dapat nilang gawin sa unang araw, nag-ihaw sila ng malaking hayop at nag-e-enjoy sa pagkain nito. Kinabukasan may chicken soup sila at pagkatapos ay nag-ihaw muli ng karne para sa isa pang pagkain. Nagsisimulang mag-isip si Sheng Wu kung okay lang ba ito. Tiniyak ni Jimmy kay Cheng Wu at tinanong kung wala siyang tiwala sa kanya. Naniniwala siya na binigyan sila ng isang buwan para ayusin ang lugar na ito dahil gusto nilang magmadali sila at hindi magmadali. Kayang-kaya nilang maglaan ng oras habang nakaupo sa gilid malapit sa isang lawa. Nagtataka si Jimmy kung bakit wala pa nahuhuli si Chung Woo ngayong araw. Iniisip niya na baka overslept si Cheng Wu nang sa wakas ay dumating si Cheng Wu. Nagmamadali siyang lumapit at humingi ng paumanhin dahil sa kanyang pagiging late. Nagtatanong kung matagal nang naghihintay si Jimmy, napansin ni Jimmy na may kasama si Cheng Wu at tinanong niya kung sino ang taong yon. Ipinakilala siya ni Cheng Wu bilang nakatatandang kapatid na si Cheng Sang, si Jim, na nakapansin na si Cheng Sang ay medyo gwapo at matangkad, kaya hindi mo aakalain ang sinasabi ni Chung Woo.
Ipinaliwanag ni Cheng Wo na nagtanong sa kanya si Jimmy, ngunit hindi talaga maipaliwanag ni Chung Wo ang mga ito, kaya nagpasya siyang isama si Chong Sang. Tinanong ni Jimmy kung ano ang itinanong ni Chong Xing, at sumagot si Chang Wo na tungkol ito sa mga bagay na natutunan niya kay Jimmy. Habang si Cheng Wo na maaring gawin ang mga diskarteng iyon, ngunit nahihirapan siyang ipaliwanag kung paano gumagana ang mga ito. Si Jim, na iniisip sa sarili na medyo halata kung paano ito ipapaliwanag ni Chung Wo, lalo na kung sino siya. Nagtataka si Jimmy sa mga intensyon ni Chung Sang. Nagbabago ang eksena, at binanggit ng sect master na naniniwala si Ma Young-jin na kailangang baguhin ang Wudang Sect. Isang elder ang nagpahayag ng hindi pa naniniwala na hindi direktang natutunan ni Jimmy ang mga diskarte mula kay Ma Young-jang, gayunpaman inaakala nila na hindi ito natutunan ni Jim, ang lahat ng direktang natutunang mga diskarte mula sa Yangzan. Sa halip, nakinig siya sa mga turo ni Ma Young-jin. At nang matagpuan niya ang kahinaan sa mga pamamaraan, inayos niya ang mga ito upang mas maging angkop sa kanyang mga pangangailangan. Kinikilala ni Ma Young-gang na para magawa ni Jimmy ang ganoong pag-unlad sa loob lamang ng isang taon, dapat ay mayroon siyang kakaibang talento. Ang sect master ay pinag-iisipan kung ang mga mahigpit na alituntunin na ipinapataw nila sa kanilang mga estudyante ay maaaring pumipigil sa kanila na maabot ang kanilang buong potensyal. Naniniwala siya na ang mga alituntuning ito ay maaaring tulad ng pagputol ng mga pakpak ng kanilang mga alagad bago sila matutong lumipad. Ang sect master ay gustong subukang gumawa ng ilang pagbabago at ang pagpayag sa pagkain ng karne ay ang unang hakbang sa prosesong ito. Gusto niyang makita kung ano ang idudulot ng mga pagbabagong ito at inaasahan niya ang mga resulta. Sinabi ni Cheng Wo na ang nakatatandang kapatid na si Cheng Sheng ay talagang mahusay sa isang espesyal na pamamaraan ng espada na tinatawag na banayad na Cloud Sword Art. Napakagaling niya kaya isa siya sa kakaunting tao sa mga chunks na nakakabisado nito hanggang limang star. Iniisip ni Cheng Guo na mas mahusay ang Changzheng technique kaysa sa karamihan sa mga kaibigan ng kanilang mga kaibigan. Ngayon, iniisip ni Jimmy kung medyo mayabang ba si Chong Sheng dahil hindi man lang niya sinasabi ang pagbati at hiniling man lang ang pangalan niya. Nag-iisip si Jimmy tungkol sa pagtuturo. Ang pagsasabi ni Chung Wo ng leksyon dahil sa kanyang ugali. Dagdag pa ni Sheng Wo, may kakaiba, kahit nasanay si Cheng Sang, patuloy siyang nakakakuha ng mga simpleng gawain, mukhang hindi siya gaanong tinuturuan ng mga guro, marahil dahil sa pinanggalingan niya. Nagalit si Chong Sheng at sinabihan si Cheng Wo na ihinto ang pag-uusap tungkol sa kanyang background. Sabi ni Cheng Wo, sorry nang mabilis, hindi niya sinasadyang magalit siya. Pinapanood ni Jimmy si Chong Sheng na nagagalit, at sa tingin niya ang galit na ito ay nakakatulong sa kanya na mas maunawaan ang sitwasyon. Talented talaga si Chong Sheng, pero dahil galing siya sa hindi gaanong importanteng pamilya, hindi patas ang pakikitungo sa kanya ng iba. Sa tingin ni Jimmy, ang lugar na ito ay medyo kakilakilabot dahil nagdidiskrimina sila sa mga tao ng walang magandang dahilan.
Hindi niya gusto ang mga taong mula sa sektang Wuding at hindi rin siya fan ng anumang ginagawa nila. Si Jimmy ay tumatagal ng ilang sandali upang mag-isip, at siya ay nagpasya na kung hindi niya gusto kung paano ang mga bagay, at siya ang nagpapasya. Papalitan niya ang mga ito. Pagkatapos ay sinabihan niya si Cheng Wo na maglipat ng malaking bato dahil kailangan nilang ayusin ang peace bond. Nagrereklamo si Cheng Wo dahil sinabi ni Jimmy kanina na pwede na lang silang magpahinga at kumain ng mga kuneho sa halip na gumawa ng anumang trabaho. Nagpagulat ito kay Jimmy, at pinagalitan niya si Cheng Wo, nagtatanong kung naiintindihan niya na sila ay pinarurusahan. Itinuro ni Chang Wo na ito ay hindi lamang isang bato, ito ay isang malaking bato, at imposibleng makagalaw, ngunit iginiit ni Jimmy na dapat pa rin itong gawin ni Cheng Wo. Iniisip ni Cheng Xing na talagang mahirap ang paglipat ng malaking batong ganyan. Kailangan mong magkaroon ng maraming panloob na enerhiya na binuo sa loob ng tatlumpung taon o maging napakalakas para magawa ito. Kaya naniniwala si Cheng Xing na hindi ito magagalaw ni Cheng Wu. Nagtataka si Cheng Sheng kung ano ngayon ang determinasyon ni Chang Wo at inilalagay ang lahat ng lakas na ito sa kanyang pagsisikap na ilipat ang malaking bato. Habang si Chong Sheng hindi sigurado kung ano ang inaasahan niya, ngunit siguro for show lang ang lahat. Samantala nakikita ni Jim na tumetawa ang kasama ni Chung. Ibig sabihin ay nagsisisi na siya sa pagpunta dito. Sinabihan ni Jimmy si Cheng Sheng na manood at matuto. Pagkatapos ay inutusan niya si Cheng Wo na gawin ito ng maayos. Nagtanong si Sheng Wo kung paano, at ipinaliwanag ni Gino na dapat niyang ibaba ang kanyang katawan. Iikot ang kanyang mga paa papasok, hawakan ang bato gamit ang kanyang mga tuhod, at pagkatapos ay iangat. Nagsusumikap talaga si Cheng Wo, at nagulat ang lahat, nagawa niyang buhatin ang malaking bato, at itapon ito sa lawa. Nagsimulang magdiwang si Chung Wo dahil matagumpay niyang nailipat ang malaking bato. Si Chongxing ay nagulat dahil hindi niya akalaing magagawa ito ni Cheng Wo sa pamamagitan lamang ng pagbabago ng kanyang postura. Naniniwala si Jimmy na curious si Cheng Sheng kung ano ang nangyari nang hawakan ni Jimmy si Chung Wo sa likod. Habang inaayos ang kanyang postura, naglipat siya ng kaunting enerhiya sa katawan ni Chung, ngunit hindi ito nakita ni Chung Sang. Iniisip ni Jimmy sa kanyang sarili na si Chung Sang ay labis na nasorpresa. Pagkatapos ay sinabihan ni Jimmy si Cheng Wo na manghuli na. Tinanong ni Chung Wo kung ano ang sinasabi sa kanya ni Jimmy. Manghuli na pala ng mga kuneho at sa tingin niya na si Chung Wo ay napakabagal manghuli ng mga kuneho. Pagkaraan ay iniihaw ang mga ito sa apoy. Pagkatapos nilang magluto, sinimulan nilang kainin ang mga kuneho. Nagpapasalamat si Cheng Wo sa pagkain, ngunit tumanggi si Cheng Xing na kumain. Tinanong ni Jim si Cheng Sheng kung gusto niya, ngunit sinabi ni Chung Sang na hindi. Tinanong niya si Jimmy tungkol sa kung paano niya, bilang isang disipulo, ay maaaring balewalain ang mga patakaran na itinakda ng kanilang mga ninuno. Sinabi ni Jim kay Chung Sang na kung kumain siya ng karne, baka mas malakas siya kaysa kay Chung Wo.
Nag-isip sandali si Chung Sheng at saka umiwas ng tingin. Napagtanto ni Jimmy na mas determinado si Chung Sheng kaysa kay Chung Wo, kahit na inanunsyo na nila na okay na kumain ng karne, tinatanggihan pa rin ni Chung Sheng ang isa sa sampung utos na tinanggal. Nangangahulugan ito na ang mga matatandang pinuno ng sekta ng Wudang Sect ay sa wakas ay gumagawa ng ilang mga pagbabago sa sekta, kahit na ang pagbabagong iyon ay maaaring medyo sekular. Naniniwala si Jimmy na ang pagsisimula ng bago ay palaging ang pinakamahirap na bahagi. Iniisip niya na mas maraming pagbabago ang darating at kalaunan ay mawawala ang lahat ng lumang utos at sa huli ang lahat ng mga lumang utos ay maaari pa nilang payagan ang iba pang mga bagay na dating ipinagbabawal. Alam ni Jimmy na haantong ito sa katiwalian. Ang mga aesthetics na dating kumilos ng buong banal sa pamamagitan ng hindi pagkain ng karne, ay magsisimulang gawin ang lahat ng mga ipinagbabawal na bagay ng lantaran. Ang pag-iisip lamang tungkol dito ay nasasabik na si Jimmy.